Three, two, one.
Ayun, mga kasuke, magandang hapon sa inyong lahat. Bale, halika kayo at samahan po ninyo ako sa aking lulutuing adobong pusit, mga kasuke. Ayan, may adobong pusit tayo. Shout out kay Ninong AB, ay kay Ninang AB, at kay Ninong Totoy sa magkapatid dahil binigyan kami ng pusit. Bale, pag nag-aadobo pala ako, mga kasuke, ganito yung nilalagay ko. Meron po tayong luya, sibuyas, bawang, toyo, at suka, mga kasuke. Saka Magic Sarap. Saka may laurel din yan, mga kasuke. Dahon laurel. Tapos, nilalagyan ko siya ng brown sugar, mga kasuke. Tara, mga kasuke, samahan ninyo ako at magluluto tayo. Sa mga bago dyan, paki-like and subscribe po, mga kasuke. Baka naman. Yan, medyo mainit na po yung kawali, mga kasuke. Ang daming pusit ito, mga kasuke. Mag-iisang kilo na po yan. Ilalagay ko na yung mantika, mga kasuke. Ayan, mga kasuke, lalagyan na natin yan ng mantika. Panggisa. Gigisahin ko muna ito, bali, gigisahin natin muna. Ayan. Kunting mantika lang yan, mga kasuke. Bali, pag ako nag-aadobo, mga kasuke, ay ganyan lang. Simpleng adobo lang. Papainitin ko muna itong kawali. Kayo, mga kasuke, pag kayo nagigisa, ano po ba yung inuuna nyo? Luya, sibuyas, bawang. Kanya-kanyang diskarte na lang yan, mga kasuke. Ako, luya. Yan. Halo-halong konti. Kanya-kanyang trip na lang yan, di ba, mga kasuke? Pag medyo brown na siya, susunod na natin yung bawang, mga kasuke. Yun, bawang. Bango na, mga kasuke. Gigisa lang muna natin yan, mga kasuke. Bale, ito po yung ulam natin sa hapunan. Tapos, yung kapartner nito ay pinritong kabayas, mga kasuke. Sarap na naman ang kain natin yan, mga kasuke. Ayan, okay na yan. Lalagay ko na yung bawang. Ah, sibuyas pala, mga kasuke. Mas maraming sibuyas at bawang, mas masarap. Yan.
Ayan na, mga kasuki, nilagay ko na. Kanya-kanya na lang naman diskarte yan sa pagluluto, mga kasuki, di ba? Yan, sa akin, ganito lang po ako mag-adobo. Napakasimple lang adobo yan, mga kasuki. Ayan, mga kasuki, bali, ginigisa-gisa lang at tatakpan ko yan maya-maya para lumambot. Pag mag-adobo kayo ng pusit pala, mga kasuki, sa mga bago lang, ay huwag nyo na pong lagyan ng tubig dahil nagkukusang nagtutubig na yan, mga kasuki. Tingnan nyo, mga kasuki, kahit hindi ko nilagyan ng tubig, mayroon na siyang sabaw. Yan. Tatakpan muna natin siya, mga kasuki, ng mga 20 minutes. Maya-maya lalagyan na natin yan ng suka at ng toyo. Pwede rin, lagyan nyo na siya ng suka. Ako, maya-maya pa, mga kasuki. Tatakpan ko muna yan. Yan, mga kasuki, lalagyan na natin siya ng suka. Ayan. Medyo marami-raming suka ang inilagay natin, mga kasuki, para di natin matikman yung lansa ng pusit. Ang bango na, mga kasuki, oh. Saluhan ninyo ako mamaya, mga kasuki, or ikakain ko na lang kayo mamaya sa ating adobong pusit. Lutong patyang. Ito, mga kasuki, pa-comment naman kung paano ka magluto ng pusit adobo. Or kung masarap ka rin ba magluto ng pusit na inadobo. Yan, mga kasuki. Maya-maya, lalagyan muna natin ng toyo. Yun, mga kasuki, kumukulo na. Lalagyan na natin yan ng toyo, mga kasuki. Tatansyahin lang natin. Yan. Siguro pwede na yan. Natin ubusin, mga kasuki, baka umalat naman. Nga lang, wala akong siling kulay green, mga kasuki. Nakalimutan kong magdala. Yan, masarap sana yan kung mayroong siling green. Yan, mga kasuki, oh. Malambot na yung pusit. Nakakagutom na, mga kasuki. Yan, marami pang sabaw. Papaiga-igahan natin yan. Pwede na rin natin yan lagyan ng konting pampalasa, Magic Sarap. Yan, pwede na yan. Masarap na yan, mga kasuki. Tapos, lalagyan na natin ng asukal, mga kasuki. Brown sugar. Try nyo rin, mga kasuki, pag nagluto kayo ng adobo, lagyan nyo rin ng konting asukal.
Sayang nga lang dahil walang siling green mga kasuke. Yan, luto na yan. Bali, luto na yan mga kasuke. Depende na lang sa inyo kung gusto nyo pag ano, may sabaw or medyo pahibas mga kasuke. Sa akin, konti pa. Hindi ko na yan tinitimplahan pag mga ganyan mga kasuke. Tansyahan mo lang yan. Yan, maya maya mga kasuke, kakain na tayo ha. Ayan mga kasuke, okay na sa akin yan. Luto na yan mga kasuke. Masarap din yung may pang sabaw ka sa kanin. Bali, hahanguin ko na po yan at nang makakain na. Yan, salamat sa pagsama mga kasuke. Sa mga bago dyan, pa-like and subscribe po mga kasuke. Simpleng lutong adobo. Yan, luto na mga kasuke yung adobong pusit. Tara, kain tayo.